Good morning mga my friends. So today, ipapakita ko sa inyo kung paano ko lilinisin yung sasakyan. Nakita nyo naman kung gaano kadumi yung sasakyan natin today. At saka ano yung ginagamit ko mga produkto para to keep the car fresh and brand new looking. So yung sasakyan ko pala nabili on October 2023. So more than a year na rin siya sa akin. So I'm gonna show you kung paano yung paglinis ng interior at saka yung exterior ng sasakyan. So ayan, ito yung gagamitin natin. Apply a little amount of this dyan. Tsaka, yan. And then, papahiran lang natin dito ng ito. So parang dry clean na rin siya. Hindi mo na siya kailangan pang basain or what not. Ganito lang.
So napaka-importante talaga linisin yung sasakyan natin like every now and then para hindi mangamoy yung loob.
Directly na siya sa leather. So kunin ko lang to sa shop ko. I see maganda yung reviews niya sa
So konting punas dito, doon, hindi natin alam yung mga pawis na mga sumasakay sa ating sasakyan, dumidikit po yan sa leather.
So hindi ko lang ng mga leather bags.
So dapat po talaga importanteng linisin natin yung sasakyan natin parati. At para hindi naman mangamoy tayo sa loob. So since nabili yung sasakyan, hindi talaga kami naglalagay ng pabango. Kahit anong pabango sa sasakyan, gusto lang namin yung amoy niya, yung natural na amoy. So kaya ito lang, tamang linis lang talaga. Ang ina-apply ko naman dito is yung pampakintab ng leather para mukha talaga siyang malinis na malinis. At tinatanggal niya yung amoy na nakadikit. So yun. So na-applyan na po natin siya nung parang sabon. Eh ngayon nilalagay na naman natin yung pampakintab. Yan. So yun nga, yung partner ko ayaw na ayaw niya talaga yung naglalagay kami ng pabango ng sasakyan kasi nahihilo daw siya sa amoy. Kaya yun, nakasanayan na wala talaga kaming pabango nilalagay. So kaya dapat malinis yung buong loob ng sasakyan. The good thing about buying premium Emgrand is built-in na yung leather seats niya. So kaunting dagdag lang compared to comfort is yung fabric pa yung upuan mo. Unlike this, Yan, leather seats. At saka yung kinagusto ko talaga is kulay asul yung kulay niya, blue and white. So, napaka-premium talaga. Also, I find it very unique to have combination of blue and white na interior. Kasi karaniwan, it's either full black or black and red ang kulay ng interiors.
For the time being po, hanggang dito muna tayo sa paglilinis ng interior. Babalikan natin siya kasi yung mga dish mat natin, lilinisin natin yan. Pakita ko sa inyo kung gaano karumi yan. Yan. So there. Yung dashboard natin, wala kasi tayong Armor A. So hindi natin siya pwedeng malinisan using this. So yun, bibili pa ako mamaya. Naubusan na kasi ako pala. So yun lang muna for the interior. Sa labas naman tayo in a few. So you can see, bukas po yan lahat habang naglilinis tayo para maaliwalas. Yan, partially malinis na po yung loob natin. Yan. So yung labas naman, tapos babalikan natin yung mga dish mats. So to close everything, all the windows, saka yung sunroof, just press this lock button, long press. Yan. Magka-close na lahat. Yan, so mag-uumpisa na tayo. Sobrang dumi. So, tabo at saka tubig lang muna yung gagamitin natin kasi wala tayong hose po dito. Masyadong malayo po yung gripo sa parking lot namin. So, yan.
So, as you can see po, tubig lang po yung gamit natin kasi may ceramic coating na po yung sasakyan. The advantage naman po of having a ceramic coating sa sasakyan is maliban sa parati siyang makintab, madaling malinisan, is protected din yung paint mo in the long run. So makakasave ka from having a car wash from time to time. And saka napaka-glossy po ng dating ng sasakyan natin. Yan, pwede ka pong manalamin dyan. Yan, so sa kabilang side naman tayo, tubig pa rin yung ginagamit natin as you all can see. Yan, ipapakita ko po sa inyo kung gaano karumi yung sasakyan natin. Daming putik niyan, but tubig lang talaga yung katapat. Yan yung kagandahan pag ceramic coated talaga yung sasakyan natin. No? Maliban sa makintab, hindi pa mahirap linisin. So yun.
Bawal kasi pag sabunan yung ceramic coated na sasakyan. May specific pong sabon para dyan, pero wala po akong nabiling sabon at saka takot din ako kasi mahal po yung magpa-ceramic at saka mahirap na pag nasira yung coating. It is also very important na ang ginagamit nating pangpunas is fiber cloth at saka hindi siya nabibilad sa araw habang nililinis mo yung sasakyan. Yan, nakikita nyo po, ang dumi-dumi po <laughs> ng dish mat natin kasi umuulan po this past few days. So, ang daming putik talaga.
Yan. Napakadumi.
So, ayan, nalinis na po natin yung dish mats natin na napakarumi kanina. So, ilalagay na po natin sila isa-isa sa loob. So ito naman yung gagamitin natin para sa gulong. Yun lang talaga yung sinashampoo natin.
O ayan mga ka-Emgrand, my friends. So ang linis na po ng sasakyan natin kahit tubig lang po yung gamit natin. At ang loob po natin ay sobrang bango na po. Bangong malinis. So yun. Napakaganda. Parang bago ulit yung sasakyan natin po. So tulad po ng sabi ko, tamang linis lang po yan para always fresh at saka walang amoy yung sasakyan natin.
Salamat po sa pagsama sa akin sa paglinis ng sasakyan at sana suportahan niyo po yung mga videos ko po at don't forget to like, subscribe to my channel. Thank you!